Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading at nagantay. Checking energies tayo sa inyong mga person. Kung ano yung energies nila ngayon. Baka may gusto silang sabihin na hindi nasasabi. Through cards, kunin natin yung energies ninyo. Okay, basta maniwala lang kayo. Malakas ang paniniwala nyo. Trap. Okay. Stuck to sa inyo. Feeling ko ha. Some of you, hirap mag-move on yung person. Spiritually gift. Jackass. Okay. Workplace affair. Discovery. Okay. Dumping heads. Ayan. So, two faces. Two faces yung pinapakita ng person niyo dito sa cards. Medyo magulo yung nakuha nating energy, but tingnan natin. Medyo may pagkaganon siya. Okay. Okay. So, dito tabi muna natin to. Trap and spiritually gift. Okay, jackass, meron dito. Alam mo yung mga lalaking or babae na parang matigas yung ulo. Yan, siguro ganun yung person mo. Lumaki siya sa environment na ganun. Makulit, minsan moody, minsan pa iba-iba, minsan di mo maintindihan yung kanyang attitude. Yan. So, may matigas dito yung ulo eh. Or maaring boss siya. Maaring boss siya. Meron ako nakikita na parang hindi sumusunod sa kanya yung panahon. Pwede. Natatrap siya. Hindi mo sumusunod. Minsan, kung hindi to spiritually, maaring linalakasan niya yung patient ng pagtiis sa mga problema. Yan. So, or maaring yung person ninyo hindi lang nagsasabi sa inyo, pero nagmamanifest siya. Diba? May mga ganun po na situation. Okay? So, meron tayong nakikita dito na parang Pwede bumabalik siya na loob, humihingi ng guidance, natatrap siya sa'yo kasi meron siyang maling desisyon. Medyo hindi talaga siya. So, some of you, ang problema is malapit. Okay? Or dating katrabaho. Dating malapit to. Possible. Pwede din katrabaho niya talaga yung problema. Opo. Okay, so nakakalungkot to kasi parang kilala ka ng babae or yung person. Sinabihan ka na na may family yan. So, hindi nakinig. Yan, mga ganyan. Illumination, truth, discovery, and awakening. Happy, single, doing you, dating, stress-free, setting goals, career focus. Somehow, sabihin na natin, meron siyang pangarap, meron siyang ano, pero nag-iiba kasi yung energy niya. But sa totoo lang, akala mo, i-fix niya na yung career niya o yung sarili niya, pero ayun na naman. Diba? Parang nagto-two person siya. Hindi ko alam kung baka ano kayo, meron kayong ka-deal na bipolar. Yeah. Diba? So, possible po yun. So, ito yung kanina, yun, oh. My word. Everything involved around you. I keep you in mind when I'm making decisions and I include you in all my plans, every actions, every dreams. I love doing life with you. You mean so much to me. Without you, I feel like nothing. Okay. So, I feel like nothing. Ayun nga, siguro realizations talaga. Diba? Ang oracles naman natin. So, yan yung mga possible na message sa kanya ng universe. Maring hindi niya ito makikinig kasi ikaw yung nanonood. But kung magkatabi kayo, pwede itong sinasabi sa kanya ng universe. Okay, I am blessed beyond the measures of share such a powerful divine and love with you. And I am grateful for you and give you the things to divine creations. Embrace your beautiful divinity. You are a precious gift in my life. So, somehow, may mga hindi siya nasasabi sa'yo na Sa totoo lang, mahirap sa isang lalaki na magsalita na blessed ka sa akin. Yun, may mga lalaking hindi sila showy. Yan, naapakan yung pride. Pero sa totoo lang, madiskarte ka kasi marunong ka. Kumbaga, ikaw yung nagbubuhat ng ano nyo, yung barko. Yan. Ikaw yung kapitan, kaya marunong ka. Which is, lalaki siya, dapat siya. Pero hindi kasi ganun ang nangyayari. 'Diba? Yan. So, tingnan natin kung ano pa. The Hermit, Temperance, The Hangman. Okay. Some of you, on the spot, nahuli ninyo. Nag-create ng anxiety, meron kayong depressions. And ang iba sa inyo ay gustong magpakano, ganon. Ayoko mano baka sa YouTube, alam mo may depression sa inyong iba. Tumatayo yung balahibo ko. Medyo gusto mong kausapin ako. Gusto mo ng tulong. Ang heavy. May paluha na oh. Or etong week na ito nakaramdam ka ng hopeless. Feeling mo parang you against the world. Parang ganun nararamdaman mo. May iyak ka. Yeah, meron ako nakikita dito parang cheating, lying, bipolar, Queen of Cups. Dinala ka niya sa maling relasyon or dinala ka niya sa magulong relasyon. Yan. But somehow, meron ako nakikita dito na magiging maganda ang patutunguhan mo. All the pains from the past, even dito, Kumakapit ka dahil baka may mga anak kayo. Yan. Kaya ka nandyan nag-i-stay, nagbo-bloom, nag-grow ka pa. Mas lalo kang mag-grow kasi yung dahilan mo yung mga anak mo. Ako naniniwala ko sa ganon. Sa tuwing halimbawa, magtatrabaho tayo, mag-open tayo ng business, or mag-a-apply, sabihin na natin nag-a-apply ka ng trabaho. Pag yung focus mo para sa anak mo, alam mo, ibibigay talaga ng Diyos sa'yo yung tamang daan. Yes, kasi bakit? Yung focus mo kasi wala sa'yo eh, nandoon sa bata, kung may anak kayo. And soon, inshallah, may anak kang makakatulong sa'yo. Mukhang maganda naman yung outcome ng kanilang future. Pero hanggang doon lang yun, hindi kasi ako masyado nagsisilip kapag anak yung future nila, no? Kasi mahirap na kasi yan. Huwag natin usugin kasi magandang career nila. Kapag nagpapasilip kayo, nagpapahula kayo, dapat saktuhan lang. Saktuhan lang yung mga sinasabi about sa anak. Meron mga tarot reader, ay makakaasawa yan ng mga 3, 7, Diyos ko po. Diba? May tanga-tanga din ng mga magulang, tinatanggap yung mga ganon. Diba? Kaya nagkakatotoo kasi tinatak nyo yun sa ulo ninyo, sa isip ninyo, na mangyayari talaga yun. Yan. Even the goods, may negative pa rin bad effect. Kasi pag sinabi na, katulad nito, halimbawa, uungkalin ko to lahat ha, magiging mayaman ng ano mo, kung example lang to, magkakaroon siya ng maraming bahay, hekta-hektarang lupa. So, meron kasing posibilidad na magiging tamad yung bata. Opo. Kasi sasabihin niya, ay, yayaman din <laughs> naman pala ako in the future. So, hindi na ako magtatrabaho. Ba't pa ako magtatrabaho? Diba? So, yun ang iniiwasan ko. Pag nagpapareading sa mga, sa, ano ba, client kita, ikaw lang yung sisilipin ko kung anong problema mo, dan hanggang sa doon ko makikita kung ano yung itutulong ko sa'yo. Alagan ba kita? Bibili ka ba ng bracelet? Kung ano-ano. Pero pag tinanong mo na ano ba yung future ng anak ko, doon na parang may limit ako doon. Yes. Yung mga tarot reader na nagsisilip ng kung ano-ano, basta na lang binabalandra yung future ng mga bata. Pangit po yun. Wala silang concern sa bata. Kasi wala, inuuklat na, binubungkal na yung ano, nalaman na tuloy ng demonyo. Diba?
So, ayan o, nagiging lasinggero siya simula nang iniwan mo siya. Nagiging wasted siya, tinatamad sa trabaho, ayaw pumasok, gusto magmukmok. Kung hindi ikaw ang nag-iwan sa kanya, maaring happy-go-lucky muna, tapos ilang buwan, nakita ka niya, okay ka na eh. Yan. So, but I think this person is talaga Nine of Cups eh, mahal ka pa niya. Gusto niyang bumalik sa'yo eh. Yeah, gusto niyang bumalik sa'yo at magmamakaawa ito. Ikaw at ikaw pa rin. Yan, nakita niyo naman yung cards, di ba? Binalasa ko po sa inyo. Gusto niyang bumalik sa'yo. Magmamakaawa po yan or kakausapin ka. Kunwari, meron pong iba, aawayin ka muna para lang yung communication ninyo mabukas. Yes, meron pong ganon. Aawayin ka niya kunwari, uy, yung anak mo, ganito. Akin yung anak ko, kukunin ko yung anak ko, ganon. Yung pala gusto niya lang talaga makipag-usap sa'yo. Yun yung style. Okay? Parang may nagluluto. May naamoy ako. Yes. Mahilig ka magluto or alam mo yun, ano ba yung mga meron din parang naglilinis ba kayo, ganon? Yan. Importante kalinisan ng ating bahay. Please. Maglinis-linis kayo. Okay? Bukas Friday, pwede po kayong magbigay ng chocolate. Malakas po Friday eh. Maganda. Maganda po bukas. Friday. So, magbigay kayo ng chocolate sa mga kaibigan nyo. Yan. Pwede naman, donation. Yan. Pwede kayo mag-tip. Kung kumain kayo sa labas, mag-tip naman kayo. Yan. Yes, pwede po yan. Pagaanin po na kung may buntis kayo nakita, bigyan ninyo. Yan, ganun po yan. Di naman kailangan na gagastos tayo. Kahit barya-barya pwede po yan. Okay, maraming salamat po. Kung gusto niyo po magpa-reading, ito po yung aking Facebook account. Kung gusto niyo ng tulong ko. Yung mga na-spell dyan, hindi alam ko anong gagawin. Yan. Try natin kung anong magagawa ko. But I do my best. Siyempre, mahal ko kayo. Gagawin ko ang lahat paano kayo matulungan. Yan po yung aking Facebook account. February 4. Then, ito po ay June 4. Okay? Maraming salamat. Ingat po kayo. Ay, magbasa pala ako.
Ma'am, natutuwa po ako pag lagi kitang nakikita na lagi kang may upload. Minsan po wala, kaya nalulungkot po ako. Pero, ang sarap, kasi ang sarap po talaga na magbasa ng mga natulungan mo, ma'am, na marinig. Ano to, hindi ko po alam yung sasabihin sa'yo, pero nagpapasalamat po talaga ako na nabawasan po yung pagkasungit ng asawa ko. Although meron pa, pero napansin ko na po na may pagbabago sa kanya. Medyo may takot na siya sa akin or may respeto ba? Paano ba yung tamang sabihin, ma'am? Nabawasan po talaga yung problema namin. Nabawasan yung pag-aaway namin. Naging masaya kami, ma'am, at lagi niya na po akong linalabas. Nagulat nga po ako minsan may pa-flower siya sa akin. Ayan, mahaba ang sinabi ni ma'am, pero I'm happy to help. Na kung ano man yung kaya ko, inshallah. Basta malakas yung paniniwala nyo eh. Kasi kung mahina din, katulad niyan, may mga nagpapareading. Yan. Magtanong sa amin. Alam mo kung salbahe kayo, huwag na kayo mag-message. Dahil sa una pa lang makikita ko na kung iba yung ugali ninyo. Okay, maraming salamat po. Bye-bye and ingat po kayo. Okay, bye!